Hello mga Jai! Samahan nyo nga kami for today's video. Medyo natagalan nga ang aking pag-upload mga dahil nga nagkasakit ang person. At sa mga oras nga yan ay napaaga nga ang aming paglalakad ni Sarah papunta sa kanyang eskwelahan. Nga gusto niya nga mag-step at ayaw niya nga sumakay dito sa kanyang buggy mga Jai. Sa Pilipinas nga mga Jai ay 7:30 nga ay dapat nasa eskwelahan na yung mga bata. Dito mga Jai, elementary high school ay dapat nga 8:30 ay nasa school na sila. Ala Sarah naman hanggang 8:45 naman. Ay 20 minutes nga ang paglalakad nga namin dahil nga nag step ang bata, so matatagal nga kami. Sobrang lamig nga ng mga oras na yung mga day dahil napakaaga pa nga nito. Kaya kung mapapansin ninyo ay medyo balot na balot nga kami ni Sarah. Bale ako nga pala ang toka ngayong araw sa paghatid at pagsundo nito kay Sarah dahil nga wala ang aking Mudra Bells. Nasa All-Star House nga pala ang aking Mudra Bells dahil nga umalis yung kanyang anak. Nagbakasyon sa London mga day at wala nga maiiwan sa kanilang anak. Kaya yung Mudra Bells ko nga ang nagbabantay sa mga oras na ito. After ko nga ihatid si Sarah ay dumiretso na nga ako sa aking cleaning. Malapit lang ito sa eskwela ni Sarah kaya madali ko lang nga ito malalakad. At madali nga rin para sa akin sunduin si Sarah pagkatapos ng aking paglilinis. Ito pa lang mga jay ay 3 years ko ng kliyente. Pero sa 3 taong yun ay hindi, isang beses nga lang ako naglinis sa kanilang bahay. Hindi ko kasi nagustuhan mga jay ang ugali ng may-ari nito, lalo na ang babae. Hindi pa kasi ako tapos sa aking ginagawa ay may inuutos na mga jay. Sabi ko tagalinis lang ako at hindi ako utusan. Ako magkaiba yun. At that time mga jay ay buntis ako kay Sarah kaya nang init talaga ang aking dugo sa kanya at hindi na nga ako bumalik. Sa 3 taong yun mga jay, consistent siya nagme-message sa akin. Hindi nga siya kumuha ng ibang tagalinis. Hinintay niya nga ako mga jay. Hindi ko nga malaman sa kanya kumbaga wala siguro nagtatagal na tagalinis sa kanya mga jay. Kaya ito yung pagkakataon na binalikan ko nga siya bago na nga ang first. Sa mga oras nga ngayon ay hindi ko na nga naipakita sa inyo ang mga ginawa ko pa. Kailangan ko na nga sunduin ang ating prinsesa mga jay. Ay mag-aalas 12 na nga yan ng tanghali. Lang labasan ng kanilang eskwelahan ay 12:15 mga jay. Hindi nga tayo pwedeng malate sa pagsundo sa bata dahil mag-extend din ang bayad pati ang oras mga jay. Napakamahal pa naman dito ng daycare. Oo nga pala, hindi pa naman talaga usually o officially na nag-aaral itong si Sarah. Mga ginagawa nga lang nila sa eskwela ay puro laro-laro lang mga jay. Pag yung pagsusulat, yung pagbabasa mga jay kapag umabot na siya ng 6 years old. Iba kasi ang sistema dito kumpara sa ating mga jay. Sa atin may kinder 1, may kinder 2, bago mag-grade 1, di ba? Dito talaga mahaba-haba ang proseso ng pag-aaral. Pagdating ng high school, pagka-graduate ng high school, ayaw na mag-aral ng college ang mga tao din mga kadya. Mga oras nga yan ay nakalabas na nga kami ni Sarah. Usual nga, mag step na naman ng person. Hinayaan ko na nga lang ito si Sarah dahil maganda naman ang panahon mga jay. At na-less na rin ang lamig, hindi tulad kaninang umaga na sobrang nginig mga jay. At okay-okay din to kay Sarah dahil nakakapag-move-move siya kumbaga. At kinabukasan nga dahil wala pa rin ang Mudra Bells ko, ako nga ang ulit ang sumama kay Sarah.
Nandito nga pala kami every Friday sa kanyang gymnastic. Ito mga day ay kailangan meron siyang kasamang magulang o kung sino man guardian. Kami nga bata ang naka-enroll dito mga day. After nga nan, kailangan nga i-pack away lahat ng pinaggamitan mga day. Tulong-tulong na nga ang mga bata at mga magulang mga day. Kaya inutusan ko nga ito si Sarah na i-collect lahat ng mga bola. Magaan lamang ito at kayang-kaya niya naman to hila-hilain. Sobrang proud nga ako sa kanya kasi nauutusan na nga ang person. Hanggang dito na nga lang ang ating mini vlog mga jay. Jay jay!